Uy, maniniksay. Oh. Sana po tayo swertehin, no? Magpapahatid lang tayo sa ating asawa dito sa dam. Nakapag-ulit po kasi marami daw tilapia ngayon doon. Kaya pupuntahan natin kahit solo lang. So sana po swertehin. Yan, sana po tayo swertehin. Yan po, papahatid tayo sa aking asawa. Para mas mabilis po tayo. Papasundo na lang ulit mamaya. So paano po, stay tuned lang. Kami alis na. Naikot po ito. Po guys, oh, nagpupunta tayo sa aking asawa, oh. Sana po tayo swertehin. Kahit tayo mag-isa. Puntahan natin at may nakapagsabi ng marami daw po makikita ng isda doon sa dam. Sige po, tingnan lang at ating tingnan niyo. Hindi po tayo nakapunta pa mismo sa dam. Dami po nagbubuhangin. Mamaya na lang tayo pupunta doon. Sana tayo makakita dito. So paano po, stay tuned lang. Abang-abang tayo. Dali natin. Hindi natin napindutan ng camera. Nakita ko palabas na. Hindi ko lang napansin kung gano'ng kalaki. Okay, so. Okay, so binamano natin dalag. Thank you love, thank you po. Dali natin. Unang putok po natin to. Dalag agad. Okay, so dalag. Maliit lang.
Hindi umabot. Hindi po umabot. Ano po mga kahangin, hindi umabot yung padalawang patok natin. Sayang. Guys, nakadali na naman tayo. Dalag na naman. Ano? Sumabit. Guys, sumabit pa. Puntahan natin. Guys, ano? Hindi na naman natin nakuha. Ay, sus, pumatak. Manipis lang tama. Try na lang natin itong mahina. Guys. Ay, pumatak na naman. <laughs> Talaga naman. Guys, nakadalawang patak. Ang ating dalag. Thank you po, thank you. Dalawang huli po natin. Oo.
Ah? Yung aking ano? KAHANGIN VLOGS. KAHANGIN VLOGS. Kahangin. May huli ka na?
Arroyo.
Ah, arroyo. Madami nga dyan, arroyo, nagagala. Keso.
Baba kasi hindi, kaya hindi maka doon, baba doon, nasabit ng
Oo nga, ang lakas ng pinaliit na pala uli na, binuksan. Nilinis.
Ganda din eh pagkagabay eh. Umilaw. Umilaw na yun.
Oo nga.
Yung mga gabi ako kadali uli din eh.
Ang dami namimiwas dati dito eh. Ang dami.
Kaya na nahuhuli namin doon eh.
Madami dito. Madami dito yung gantong kalalaking tilapia. Eh pagkakababaw. Masisira yung bala ko. Kaya hindi ano. Pero ang dami dyan. Kita ko kanina eh. Nag-aanuhan dyan.
Tatlong beses na dumawi, hindi lang tinuloy. Kaya arroyo.
Tsaka karpa. Baka makakadalin. Sigurado makarpa yan eh.
Yun ang dami nahuli ng mga yan. Bubuhangin. Pag nagbubuhangin di yan eh, nakataan ng kanyang pang, ano, umiwa.
Oo.
Kaso yung minsan eh, pag napapabayaan eh, dinadala.
<laughs> Ayun lang nga. Oh, pag hindi napapansin. Ay. Arko. Hirap po ng daan mga kahangin. Ay. Hindi po natin makuhanan ng camera. Yun po kami isang mamimiwas. Isa pa raw po huli niya. Guys, so, kadalawa na tayo. Parehas dalag, kaso lang di natin nakukuhanan ng camera pag pinuputukan. Bigla kasing lumalabas. So thank you po at nakadalawa na tayo. Guys, abang-abang lang po tayo. Talagang madalang ang lataw. Masyadong mababaw po, hindi natin mabaril. Masisira ang bala natin. May nakikita tayo dito. Napakababaw. Ah, puro batuhan. Halos ano lang, isang dangkal lang, mahigit. Masisira naman po ang bala natin. Hindi naman po kalakihan. Kaya antay na lang tayo sa malalim-lalim. Paano po, stay tuned lang at tayo abantay ulit. Guys, so yun na, nakahuli siya. Oh. Pangalawa lang yung huli rin yun, guys. Arroyo.
Hindi kaya masira ang bala. Ay, hindi ko pa, hindi pala nakakasa yung mahina. Hindi ko naikasan yung malakas. Balik ka rin mahilab-hilab. Ano, wala na red dot. Bilis. Sala, bilis. Dire-diretso pa ba, oy? Hindi ko alam kung tama. Guys, di natin tinamaan. Sayang. Sabit na naman. Ayan po mga kahangin, oh, ang dami. Kaso lang liliit nila. Maganda-ganda sana yung pinutukan natin. Kaso lang di natin tinamaan. Ilang guys, oh. Mga mamamana. Taga ron din yun sa amin doon. Mag-uumpisa pa lang sila pero tayo aalis na dito. Lilipat na po tayo ng ibang pwesto. So paano po? Uwi na tayo. Lipat tayo ng ibang pwesto. Sala. <laughs> Sala. Sala. Oo, natin tinamaan guys. Wala. Nakaalis na. Nung pinutukan natin. Layo pa. Yan guys, oh. Mga maninisid, bagong dating lang sila. Yun naman yung isang mamimiwas, uwi na raw. Oh. Lipat pa tayo mga kahang. Wala po, maninisid at mamimiwas na marami. Ah, shout out po kay San Jose. Hindi ko po alam na apelyido niya. Dito ko lang dito yun, namimiwas. Tsaka po dun sa tatlong dumating na maninisid, shout out sa inyong tatlo. Sana'y makahuli kayo. Doon sa mamimiwas, sana'y madagdagan pa ang huli mo. Guys, tilapia. Tilapia tayo. Lapit lang. Katabi lang pinagputukan natin.
Guys, oh. Pangatlong huli lang natin to. Tilapia lang. Native ng tilapia. So, hindi kalakihan siya. Kagandahan lang. Ulam na. Guys, tilapia. Kadalawang tilapia na po tayo. Dalawang dalag, oh, maganda-ganda na rin siya. Na, pwedeng hilahin. Lapad-lapad na siya mga kahangin. Parang 5 fingers na siya. Oh, thank you po. 4 fingers. Oh, pa magpa 5 fingers na. Ano po. Thank you po, thank you. Thank you Lord. Ano po. Oh, ganda. Guys, oh. Pati bunot. Yari. Guys, thank you po, thank you. Ito pala. Sabid-sabid na. Guys, oh, ang tagal natin bago. Ang ganda naman ng tama niya. Gitna-gitna to. Thank you po, thank you Lord, thank you po. Pang-apat na huli natin to mga kahangin. Sana ay madagdagan pa. Pang-apat po. Okay.
Guys, may napansin tayong dalag dito kaya abang-abangan natin. Ano ng camera? Pero tama. Lagi na lang pagdalag, di natin nakukuha na ng camera. Malaki-laki to. Tatlong dalag, wala tayong nakuha na ng camera pag pinuputukan. Oh, guys, oh, lakas. Lakas niya. Maganda-ganda na po to. So malakas-lakas siya. Oh. Guys, oh. Yeah. Ayan guys, oh. Oh, maganda-ganda na siya. Thank you, thank you. Medyo payat lang, pero okay na. Thank you po, thank you Lord, thank you po. Nakailang piraso na tayo ng uulamin. May dalag, tatlong dalag natin, dalawa lang tilapia. Pero ang ganda po. Thank you po, thank you. Guys, oh. Okay, thank you po. Sulit na. Sobra-sobra ng ulam. Guys, wala na tayong makita. Siguro uwi na tayo. Ayan guys, uwi na tayo. So paano po mga kahangin? Uwi na tayo. Parang ulan. Babadya ang langit to, napakadilim. Sobrang dilim po. 2:00 na. Uwi na tayo. Itong huli natin, 5 piraso. Tatlong dalag. Dalawang tilapia.
Guys, sa bahay na lang po natin ipakikita ang huli natin. Oh. Baka abutin na po tayo ng ulan. So, paano po? Uwi na tayo. Maraming maraming salamat po. At kahit 5 piraso lang, nakahuli tayo. Tayo. Huli po natin ating huli, 5 piraso. Yan po. Yan po. Thank you po, thank you. Yung tatlong dalag po, dalawang tilapia lang. Yan lang po nakayanan natin. 4 na oras paniniksa. So, maraming maraming salamat po. Oh, yan ang huli natin, oh. Yan. Yan po, oh. Maganda. Thank you po, thank you.